<laughs> What's up, Cranks? Punta tayo ng Caffeine and Gasoline. Let's go. What's up, Cranks? Yay! Nagamit natin sa medyo basa today. And, honestly, actually, parang makapit nga siya. Ramdam ko kaagad. Actually, hindi pa ito nabe-break in, di ba, Cranks? Pero yeah, pinilit ko ngayon. Medyo, hindi naman umuulan. Pero yung dinaanan natin, kung nakita niyo, is medyo basa. Pero actually, okay talaga pala itong S22. Yay! Tsaka yung parang confidence ko lang sa medyo talagang basa. At tsaka yung parang ganito. Yung parang merong mga putik at tsaka ano eh, yung parang moist na daan. Parang di na ako kinakabahan. Kasi aminin ko, nung gamit natin yung CST, may dulas talaga siya. Ewan ko ah, yung mga ibang naka 450NK na kumbaga gamit pa rin yung CST hanggang ngayon. Ramdam niyo yun eh. Mararamdaman niyo yung parang may konting dulas. Diba? Buti na lang naka XTZ tayo nung umpisa kasi nababawi kaagad natin. <laughs> Pag medyo dumulas. Anyway guys, nandito tayo sa Kickstand. Wala pang tao. Dito tayo sa may Caffeine and Gasoline na parang event nila. Excited ako kasi makakakita tayo ng mga motor sana mamaya. What's up, Cranks? Andito na tayo sa Kickstand. Kumbaga, ito yung may parang tambike event, which is yung Caffeine and Gasoline Bikes and Cars. Masyadong maaga tayo. Aminin ko, ang aga natin. <laughs> Pero, check niyo yung vibe muna. Mamaya check niyo ulit yung vibe. Pag, ayan, diba? Ayan sila kuya.
So yeah. Dito muna tayo. Maya-maya shoot tayo, promise. Pag dumating na yung mga ibang mga big bike. Yun. Yun yung vibe dito sa South. Honestly, medyo may breeze eh. Medyo malamig. Parang ito na ata yung ber months na lamig. Ayan na, cranks. May mga parating. Morning, sir. Cranks. Katapos lang natin kumain. And mang-coffee. And ipapacheck ko sa inyo yung pinaka-vibe today. Pero B-roll na lang tayo. With some chill music. Let's go. Cranks! Ay, teka lang. May mga friends tayo dito. Mga subscriber natin. Oh. <laughs> Some cranks. Cranks. Di ba ano, meron ditong ay! Free? Yay! May free pa. May free pa.
Di ba? Nag-breakfast ka na, may free breakfast pa.
Next,
Ay, may free breakfast. And at the same time, meron pa tayong pads. Kasi may raffle sila eh.
Edwin Pranada.
Thank you guys!
Sir Edwin Pranada, alright.
Ayan.
Yes, sir.
Ito yun, oh. May ano pa eh, may parang raffle kasi.
Another 315 jersey.
Check nyo yung vibe.
Ayan.
Diba? Diba?
Pipitik na.
So, actually medyo umuulan na eh. Malakas na yung ulan. Hey! Thank you guys sa free natin na elbow pads. Actually, ayan o. Ah, yung sinislip. Diba? Ganda.
By the way guys, we are T3 Productions and we are also the organizers of Costo Manila.
By Lobu. Yan.
Guys, next year, May po tayo.
Costo Manila.
Hope to see you guys sa Costo Manila event ulit natin. Alright?
And thank you sa T3 Productions, Costo Manila, for the free breakfast and may free pa tayo elbow pads.
Martin Leopando. Mark, umalis na, sayang.
Anyway, check nyo yung vibe.
Okay. Saka marami pa tayo po nilulutong events.
Umulan na.
So, hope to see you guys sa mga event natin.
Check nyo.
RD Siregar. Wala na rin, wala na rin.
Yeah.
Sayang.
Umulan na. Oh, matitesting natin S22. <laughs> Sa ulan. Pero mamaya, okay.
Voltaire Oler.
Bike wash eh. Di ba?
Go.
<laughs> Pero nga, ride out tayo.
Hindi ka.
Kahit medyo maulan.
Total, nag-armor ka sa loob, maliit ang size mo.
Pero tambay muna tayo konti. Di ba? Dito pa yung mga friends natin.
300.
Ha? Tumatalsik. Tumatalsik yung <laughs> hanggang helmet. Ayun. <laughs> Yeah, tambay-tambay muna tayo. Tapos, ride out tayo. Tapos, yeah, matitesting yung S22 natin dito sa talagang umuulan. Pero feeling ko saglit lang yan. Diba? Anyway, guys, maya-maya, ride out. What's up, cranks? Ride out na tayo. Sir, thank you so much. Thank you, ah. Thank you, sir. Sir. Oh my God! CBR! 650R. Sa mga dream bike natin. Anyway, what's up, cranks? Ride out na tayo. As you can see, medyo maulan. Naabutan na tayo ng ulan pero hindi tayo kinakabahan. Dahil naka-Battlax naman tayo. Anyway, thank you for joining me today. Quick coffee ride. At nanalo pa tayo. Thank you to T3 Productions dito sa kanilang event. Sila rin yung event ng Costo Manila. At nanalo tayo ng shoulder pads. Thank you so much dun sa raffle. Anyway guys, always ride safe. And thank you for our new subscribers. And at the same time, check nyo rin yung ating Facebook and Instagram. Bye!